Hello sa inyo mga bossing, Jherfix nga pala. In today's vlog natin, isi-share ko lang sa inyo about dito sa Toyota Tamaraw F X. ninety-eight model siguro to, manual transmission, dahil nagkakaproblema siya sa kanyang clutch. Ang customer complaint dito is habang tumatagal, nahihirapan na siyang ipasok yung kambyo. Pagka nahihirapan pumasok yung kambyo, syempre maisip kagad natin talaga, syempre yung clutch. Hindi naman natin pwedeng isipin yung makina. So sa topic natin for today, tuturo ko sa inyo kung paano yung mga basic step para malaman kung ano yung problema sa mga ganitong sitwasyon. Then, aalamin natin isa-isa. So basic lang tayo ngayon. Uh, yung mga dapat lang nating malaman about sa clutch, manual transmission. Then kapag ka mga automatic naman, so sa susunod na video na lang natin yung tatalakayin. Focus muna tayo ngayon sa sasakyan na ito. Bago tayo magsimula, huwag natin kakalimutan mag-subscribe sa aking channel and hit mo na rin yung bell button para always kang updated sa mga latest vlogs na ina-upload natin sa channel na ito. Okay, magsimula na tayo. Unang-una dyan, syempre, habang tumatagal, nawawala na yung clutch, nahihirapan na siyang ipasok. Ang uumpisahan kong alamin dito is okay ba yung kanyang bushing or yung mga cables, mga selector nito. Kasi syempre, inaalam din natin kung okay ba yung mga synchronizer ng ating transmission sa pamamagitan ng ating lever. So minsan kasi may problema siya sa bushing kaya minsan ayaw pumasok. Na kahit na okay naman yung clutch mo pero ayaw pumasok. So unahin muna natin to. Habang nakapatay yung makina, cambio muna natin to kung smooth. So primera natin. Okay naman. Segunda, tresera, kwarta, quinta, fifth gear, and reverse. So malambot lang lahat ng cambio niya. Okay yung synchronizer ng ating transmission, okay yung mga bushing, and okay yung mga selector. Yung iba kasi may yung selector cable, meron din yan. Iba-iba kasing klase ng sasakyan. Ito kasi nakadirekta na siya mismo sa transmission. So konti lang. Hindi katulad ng iba na meron pang cable. Ayan, okay naman siya. Okay yung ating transmission and yung mga bushing. Proceed naman tayo sa step two. So sa step two natin, yung ating cable or hydraulics, master cylinder and secondary. Kapag ka sa manual transmission kasi, ginagamitan natin ito ng mga cylinders or cables. So sa ganitong sasakyan, Toyota na Tamaraw F X, ay ginagamitan natin ito ng fluid. So hydraulic siya. Then, uh, inaalam din natin yan kung lumulubog or masyadong malalim. Kasi minsan kapag ka masyadong malalim ay minsan hindi talaga papasok yung clutch natin. Depende rin. Kapag ka sobrang taas naman, maaaring maubos rin naman yung lining ng inyong uh, clutch. So dito, okay naman yung pre-play niya, pero sabi nga daw, habang tumatagal, nawawala na, ayaw na pumasok and baka mareker pa. So ngayon, aalamin natin kung ano nga ba talaga ang problem nito. Dito, napansin ko yung pre-play okay naman. Tapos, tulad ng sinabi ko sa inyo nung nakaraan, yung mga previous video ko, na check nyo rin kung may tagas yung mga masters and yung mga secondaries. So, silipin natin. Ayan. So, wala naman, di ba? Then, nandito kasi yung kanyang primary, nandun naman sa labas yung secondary, nasa gilid ng transmission. Siyempre, naka-install din doon yung clutch fork natin. So, silipin din natin yan kung may tagas. Kasi kung may tagas yan, maaring lumubog yung ating clutch. Ang tendency, mahirapan din tayong ipasok ang kambyo. Tingnan natin kung may tagas. Ayan, so ayan yung secondary niya. Ito. Then, ayun yung clutch fork. Then, ayan. Ito na yung transmission natin. Okay naman, wala naman siyang tagas, pero aalamin pa rin natin yan. Mas maganda, ma-check din natin yung fluid niya kasi uh, yung fluid ay dun din tayo minsan nagkakaroon ng uh, tips or clue para malaman kung may problema ba yung clutch. Kasi kapag kaitim yung uh, fluid natin, maaaring misira na sa kit ng ating hydraulics, sa mga goma. So, silipin natin. Wow! <laughs> Kita nyo? Ayan. Sobrang itim na. Ngayon, napansin naman natin na maitim na yung fluid. Siyempre, siguradong may tama na yung uh, clutch natin. Minsan kasi kapag kahalimbawa na hindi natin napapalitan yung fluid sa matagal na panahon, ay kinakain din yan ng kalawang and also naluluto or nasisira din yung uh, cap niyan or tinatawag natin na rubber cap, mga ganun. Siyempre, ang fluid minsan katagalan, nagkakaroon ng tubig yan. Kaya pinapalitan natin yan kahit nasa mga forty thousand kilometers, pinapalitan natin yan para nang sa ganun maiwasan natin yung ganitong sitwasyon na masira yung internal parts ng mga hydraulics natin sa clutch and also sa brakes. Parehas lang din yan. Kung papabayaan natin, siguradong magkakaproblema yung ating mga hydraulics. So nakita natin marumi. Then para masigurado naman natin na sira talaga yan, ang gagawin natin ay paandarin natin to. Minsan kahit hindi na paandarin kasi hindi naman natin kailangan ng vacuum dyan, kahit nakapatay, pwede rin nating matesting. So, itesting natin kung anong pwede natin makita sa clutch. Ngayon mga Lodi, uh, papaandarin ko siya kasi minsan ang clutch natin kapag ka umiinit, yung rubber cap natin sa loob ng mga hydraulics ay minsan nag expand. Doon natin nakikita na nagkakaproblema. Minsan nagkakaroon ng stack up, tumitigas na parang bato yung clutch natin. Yun pala, uh, nasisira na or sira na yung cap, nag expand na siya. Possible yun. Kaya ang gagawin natin ay papaandarin natin to. Then, aalamin kung lulubog. Doon natin malalaman kung sira na talaga yung clutch natin or hydraulics. So, mapapansin ko yan kung maya-maya lulubog yan. Kasi steady lang yung paa ko pero mapapansin nyo, lulubog yan. Ito mga Lodi. Yan, lumulubog na siya. Yan. Lubog yan mga Lodi. Hindi ko yan dinidiinan. Tapos tingnan nyo yung pre-play. Oh, lumalim siya. Oh, binomba ko, umangat ulit. Oh, yan. Diba? So, lumubog. Ibig sabihin, confirm na may problema talaga yung ating hydraulics. So, ayan, nakita natin na lumulubog talaga. Katagalan. Hindi lang natin napapansin. Ah... Uh, Ang tendency kasi talaga niyan ay mahirapan tayo sa pagpasok ng kambyo, and kung mahirapan tayong pagpasok, maaari ring tuluyang lumusot at hindi na natin maibalik ito sa dati, ay maaari pa tayong mareker. Kapag ka nakaramdam tayo ng mga ganitong mga problema, ay agad natin itong ipacheck nang sa ganun ay maagapan kaagad natin and hindi tayo magkaroon ng serious problem or matow yung ating mga sasakyan. Yun lang din naman. Then, ang final hatol nito is papalitan natin ito ng clutch master and also yung secondary niya. Kapag kamaganit naman yung ating clutch pedal, Ay isa ring nagiging cause nito is yung mga clutch cable. Dalawang klase kasi ang mga clutch natin. Isa yung clutch cable, isa rin naman yung mga hydraulics. Okay? Kapag ka sasabihin naman natin sa clutch kit natin or mga pressure plate, linings, ay ibang usapan na rin naman yun. Kasi ang problema sa mga linings ay minsan slipping or nag-slide, minsan di na namamatay yung makina, minsan naman namamatay ka agad-agad. Ayan, maraming pwedeng maging dahilan. Pero magbibigay na rin ako ng konting idea about sa clutch kit natin. Clutch kit kasi minsan tinatawag ko talaga para mas mabilis na malaman natin. Yun sa pressure plate natin, clutch kit or linings. Then, uh, kapag kaubos na kasi yung lining natin, napapansin natin dito, magbibigay tayo ng example. So, minsan kapag halimbawa yung clutch pedal nyo, uh, nung una, nung una nyong gamit, okay pa naman, uh, nasa kalahati pa yung play nito sa clutch pedal. Okay pa naman pag nag-i-engage ka ng shifting tapos nagre-release ka, mga nasa kalahati. And napansin mo, umangat, parang tumaas yung clutch nyo. Yun yung uh, early symptoms na may problema na yung lining, malapit nang maubos. Minsan kapag ka nagkaroon tayo ng mga clutch slipping during third gear natin, naiiwan yung makina. Naka-accelerator ka na, madami, mataas na yung R P M natin, pero yung speed ay maintain lang, mabagal. Minsan naman kapag ka sobrang taas na, hindi na namamatay, and kapag ka pa-uphill na, hirap na rin makahatak, kailangan mo ng bombahin ng silinyador para lang umusad ng gusto. Okay? Then yung iba naman, minsan mabilis na namamatayan. Doon, minsan napapansin mo, dati naman hindi, pero ngayon, bakit ang bilis niya mamatayan? Konting engage mo lang, mamamatayan ka na kagad. So, baka may problema na rin yung sa inyong clutch linings. And ang cause rin minsan ng mga clutch slipping ay minsan, uh, kahit bago pa yan, kapag ka napapatakan or nalalagyan ng grasa yung lining natin, ay dumudulas din. Minsan pa nga nagdadrag pa yan eh. Okay? So, kapag ka nagpapalit tayo ng mga bago, linisan natin maigi yung mga surface. Then, kapag ka sa mga luma naman, ipalinis natin yung mga leak o ipaayos natin kasi yun yung pwedeng magsimula ng uh, clutch slipping natin. Then, minsan eh, kapag may problema na rin yun, ay nahihirapan na rin tayo sa pag-engage. Okay naman yung clutch mo, clutch hydraulics, pero bakit ganun ayaw pumasok? Isa na rin na nagkakaproblema dyan yung clutch lining natin. So additional ko na lang yun mga bossing para meron rin kayong idea ng konti. So sa video naman natin na susunod, about naman sa clutch kit or mga linings natin. Okay? Tapos add ko rin, uh, kapag ka tumatapak tayo ng clutch ay minsan may naririnig tayong unusual sound o hindi ka aya-ayang tunog, ay siguradong may problema na rin yan sa inyong clutch. Minsan din, kapag ka tumatapak tayo sa clutch and nag engage, minsan masyadong mavibrate. Then kapag ka naka-neutral tayo, hindi nag-engage sa ating transmission or hindi pumasok, ay okay naman. So may problema rin yung transmission natin. Maraming pwede maging dahilan, kaya siguraduhin natin na kung anong problema yun talaga, kasi kapag ka nagkapalit tayo ay sabihin natin ito palitan natin, pero pagkatapos ganun pa rin, 'di ba? Mahirap din. Kaya mas maganda siguraduhin natin. Pero depende rin kasi, hindi natin masasabi yan. Hindi naman lahat talaga matutumpakan kasi hindi naman lahat perpekto. Okay. Yung binigay ko lang sa inyo mga sample mga bossing ay base lang sa aking mga naranasan and syempre sa mga textbook na rin, nababasa rin natin yan. Okay? So, yun lang mga bossing. Tapos sa mga tanong, marami kasi nagtatanong sa akin kung nasaan yung shop ko. Uh, yung shop namin ay confidential. Uh, hindi namin sinasabi kung nasaan kasi nga uh, hindi po pwede dahil nga pagka sinabi, baka naman matodas kami. Kaya secret lang kasi to habang wala yung may-ari. Psst, gumagawa kami ng video. E, e bawal yung cellphone. Kaya ginagawa ko lang yung video na to para ma-share lang sa inyo yung konting nalalaman ko about sa automotive. Hindi naman tayo expert mechanic, uh, basic lang tayo, pero kung anong nalalaman natin, just sharing lang naman, and para matutunan nyo rin yung mga konting natutunan ko about sa automotive. So yun lang mga bossing. Ang susunod nating topic dito is yung hydraulics, pero siguro turuan ko na lang kayo kung paano mag-replace dun sa secondary clutch natin. Kasi yung primary, nagawa na rin natin. Panoorin nyo na lang sa Toyota Corolla yata yon. Then yung secondary, tuturo ko rin sa inyo kung paano. Okay? So hanggang dito na lang ang aking video mga bossing. Sana marami kayong natutunan sa video natin for today and marami kayong nakuhang idea about sa manual transmission. Bago ako magpaalam mga bossing, inaanyayahan ko kayo mag-subscribe sa aking channel and hit mo na rin yung bell button ha, para always kang updated sa mga latest video na ina-upload natin sa channel na ito. Muli, maraming maraming salamat po and twenty thousand subscriber na tayo, kaya maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless you all and thank you so much po. Maraming maraming salamat. Goodbye!